And panoorin natin ito guys, itong viral ngayon ay isang PWD na kumakanta.
I was younger, so much younger than today.
Galing, galing sa puso yung pagkanta.
I never needed anybody's help anyway.
Galing.
But now these days are gone, I'm not so sure. Now I find I've changed my mind. I'm old
Ang galing niya, no?
help if you I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground.
Hindi ba siya nahihirapan? Parang nahihirapan siya.
Won't you please, please help me?
Ayan.
And now my life has changed in all so many ways. My independence seems to vanish in the air. But every now and then I feel so insecure. Oh no, I just need you like I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down.
Ang galing niya, no? Kahit may kapansanan siya. Galing.
And I appreciate you being around. Oh, help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help
At least nag-e-enjoy siya sa kanyang ginagawa. Tsaka maganda yung kanyang boses, magaling siyang kumanta. Even though nakikita ko na parang nahihirapan siya, pero parang hindi naman siguro, para sa kanya siguro hindi siya nahihirapan. Ayan, no? Nakasaklay kasi siya. Ang galing niya, no? Kahit nakasaklay, kahit may kapansanan, kumakanta pa din.
when I was
Ang ganda pa ng boses, ang taas.
so much younger than today? I never needed anybody's help anyway. But now these days are I'm not so sad for sure. No, I will change my mind. I'll open up the door.
Oh, gulat ako dun.
Help me if you can. I'm feeling and I appreciate you being out. Oh, help me get my feet back on the ground.
Dito mi sa atong barangay ko.
Won't you please, please help me? So won't you please, please
Ako siyang mic ha. Kaya na, Tetan.
help
Ako sa di ay top 5. Bisaya.
me?
Top 5, Bisaya.
Galing. Ang galing niya, no?
Yes, thank you so much.
Kahit may ano. Natutuwa ako sa kanya, bumibilib ako sa kanya kasi yan, maliban nga po sa napakaganda ng kanyang boses, powerful ang kanyang boses, is yung ano, yung kanyang confidence sa sarili kahit na may kapansanan siya, kahit nakasaklay siya, ay talagang hindi alintana sa kanya iyon para ipakita or i-showcase ang kanyang talent sa mga tao sa kanyang paligid. So napakagaling niya. Yun nga, nasasabi ko lang sa pinakauna na parang nahihirapan siya pero hindi naman pala kasi nag-e-enjoy siya sa kanyang ginagawa. May nabasa nga po akong comments na dapat nilagyan daw ng upuan, pero para sa akin siguro choice ni ate yon na walang upuan kasi nakikita naman natin na naglalakad siya, nagpe-perform siya na may mga gestures, gestures, at siguro kapag or kung makaupo siya sa isang upuan, baka hindi niya magawa iyon. At the same time, baka since ang kantang ito kasi is medyo birit, so baka mahihirapan siya. So siguro choice niya yun na walang upuan at makatayo lamang siya. At yung singer na yun, nakalimutan ko yung pangalan, pero nakapost ito sa page or sa Facebook account ni Sir Dave Alcano, yung isang member ng LGBTQ na akala natin babae yung boses pero napakalaki pala ng boses. So nakapost ito doon. Ang sabi doon is, ino daw ito eh, talagang kontesera daw itong si ate. Or I'm not sure kung LGBT, member ng LGBTQ din yung PWD na yon, pero kontesera daw talaga ito. Talagang sumasali ito sa mga singing contest. Sila po ay taga Cebu, but that video is parang nasa Bohol sila that time, if I'm not mistaken. So yun, anyway, yun, support po natin itong si ate. Ilagay ko na lang yung name sa taas. Nakapost kasi ito sa page, sa Facebook account ni Sir Dave Alcano, pero nakalimutan ko yung name niya, parang Nancy or something. Basta i-post, ilagay ko na lamang po guys. So supportahan po natin ang mga ganitong klaseng talented guys, yung mga Tawag niyan, mga may kapansanan, mga PWD, hindi alintana sa kanila yung mga kapansanan nila as long as naibabahagi nila ang kanilang talento sa mga kababayan natin. And itong talento na ito is hindi lang naman kasi ito talento na isina-showcase nila basta-basta na lang kasi yun nga, sumasali sila sa contest at nagkakaroon din talaga ng pera. Kung hindi man manalo, at least may consolation prizes, ganoon. Kaya yun, i-support po natin sila. Yung mga pinopost nila na video sa Facebook or sa social media ay malaking bagay din iyon para mas magbibigay encouragement sa kanila para ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Especially itong katulad ni ate na may kapansanan nga, para siyang merong polio sa kabilang paa, if I'm not mistaken. Kung makaka-receive sila ng magagandang message or mga comments, I'm sure, or siya mismo, I'm sure na mas madadagdagan yung kanyang confidence sa sarili at mas may encourage pa siya na ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. So always po tayong sumuporta sa mga ganitong klaseng mga talento at always po tayong mag-comment ng magaganda para mas lalo nilang gawin ang mga bagay na dapat nilang gawin. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inulit ko nga po palagi, ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging protection sa katawan kapag lalabas po tayo para hindi po tayo mainitan or mabasa kapag biglang umulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo agad-agad natatamaan ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So hanggang dito na lamang po ito. God bless po at bye for now po.